Hello! It's me again, Katakawgurl. So ano bang meron ngayon for today's video? May nagpadala sa akin ng food. So ano ba yung mga pinadala sa akin? May afritada. Dinaig kayo. Ano ba to? Adobo? Hindi ko alam to. Adobong baboy ata yun. O kalderetang baboy. Afritada, kalderetang baboy. Hindi ko alam kung tawag dyan. And meron tayong, alam niyo kung ano to? Hindi ko din alam kung ano to. Eme. Ano siya? Paborito ng kapitbahay. Yay, kapag may handaan. Yan. Seafoods. Butter shrimp with alimango sa dagat. Charot. Ano ba? Basta ito seafoods. Hindi talaga ako kumakain ito pero ngayon susubukan ko dahil nagmumukbang tayo. Nge. Eme. Next! Ang sarap niya, guys. Kahit allergy ako dito. Ang sarap niya. And meron tayong dessert. Ito yung paborito ng kaklase ko eh. <laughs> Pag may handaan, lagi itong titirahin niya eh. Ito, ano ba to? Tsaka na natin kaya buksan. Yan, leche flan. Leche flan, charis. So yan, simulan natin kumain. Bago tayo kumain, thank you Lord. Amen. So yan, tikman muna natin tong apritada. Sarap. Adobo. Hindi ko alam talaga ito para sa baboy parehas yan. At ito na yung pinakahihintay natin. Malasa siya, guys. Malasa. Para sa mga katakaw dyan, kakain tayo ng seafoods kahit allergy. Eme. Ang lasa niya, guys. Sarap tayo. Allergy nga kasi ako dito. Sa crab, allergy ako. Pero dito sa ano, ewan ko. Parang tinuring ko ng crab tong ano, shrimp. Parang feeling ko, nangangati din ako dito. Pero ngayon, tingnan natin. Yan na para sa inyo, mga katakaw. Kain tayo, samahan natin ng kanin. Shout out sa nagpadala sa akin ito. Ang sarap. Padala lang kayo palagi. Ang sarap niya. Feeling ko hindi ako mangangati dahil ang sarap ng luto. Nagkakaluto. Huh?
Kaya sausaw natin sa ano. Ang sarap niya. Promise. Oh, tingnan nyo. Hindi ko akalain magmumukbang tayo. Magmumukbang tayo ngayon ng seafoods. Kanin. Ang sarap. So, yun mga katakaw. Siguro sapat na sa akin tong dalawang shrimp. Dalawa ba? Hindi ko alam. Piling ko dalawa kasi dalawa yung nandito eh. Ulo. Kasi feeling ko mangangati talaga ako. Hindi ko kakayanin. May crab siya dito, guys. May crab. Ito. Ito. Yan. May crab. Pero, gustuhin ko man kumain dahil naiinggit ako. Pag may kumakain ito, natatakam ako. Pero, kailangan natin sundin ang pinagbabawal. Pag allergy, huwag mong gawin. Masisira buhay mo. Charot. Yan. Dito na lang ako sa karne. At least tinaray ko, diba? Kahit dalawang pirasong shrimp. Kahit alam kong bawal ako, tinaray ko para sa mga katakaw natin dyan. Last one. Hindi na ako tiis. Nabos na yung kanin. Mga katakaw eh. So, iyon mga katakaw. May dalang kutsara. <laughs> So, tapos na ako kumain. Kitang-kita nyo naman. Nasimot ko yung kanin. Ang daming balat ng seafoods, yung shrimp, and yung ulam ubos na din. So, ngayon, para feel na feel mong nasa handaan ka. Hindi mawawala ang leche flan. Sarap nito. Yes, masarap siya. <clears throat> Tikman natin yung leche flan. Thank you nga ulit sa nagpadala nito. From Charing Charing. Hindi, legit na nagpadala sa akin ito. Diba? Ganyan kamahal ng mga ano, ng mga viewers ko si Katakawgirl. Kaya wag na kayo magpahuli pa. Padalhan nyo na ako. Kahit nilabong saging. Charot. <laughs> Tagal magbukas. Ayaw ata magpakain ito eh.
Wait lang. Yun. Yun! Yun! <laughs> Yun na, guys. Yun na, mga katakaw. Ngayon tayo magde-dessert. Tikman natin yung syrup. Syrup. So, yan. Tikman na natin, mga katakaw. Para sa inyo, mga katakaw. Kung gusto nyo nito, bumili kayo. <laughs> Yan. Ang tamis, ang sarap. The best. Lahat naman the best sa akin. And dito ko natatapusin yung aking vlog. Salamat nga pala sa nagpadala nito. Yan, nabusog ako. Salamat sa pagsuporta. Salamat sa pagsuporta, mga katakaw. Sana patuloy niyo akong suportahan, padalhan ng mga pagkain. Charot. So, yun, mga katakaw. Huwag niyo akong kakalimutang i-like. Huwag niyo kakalimutang i-like, i-share, i-subscribe ang aking YouTube channel and i-follow ang aking FB page. Yun lang, mga katakaw. Para more videos to watch. To watch. Basta yun. Thank you na lang ulit. Bye-bye. Thank you. Nabusog niyo ako.